So mga panalo yun, magandang magandang umaga sa inyong lahat. So welcome back ulit sa ating channel. So madalang tayo mag-vlog ano, at busy. So na mga gusto nga pala magpagawa, ayan, nandito na tayo sa shop ano ngayon sa Lipa City, Batangas. So kakauwi lang natin from Cebu City. Ayun, namasyal tayo sa Cebu. Ayun, maraming maraming salamat pala sa mga napuntahan ko sa Cebu at saka napakaganda ng Cebu, napakalinis. Saka ayun, friendly yung mga tao. Ano. Ayan. Sa Cebu. So, i-shoutout natin sila dito sa ating vlog. So, may vlog tayo for today, no? So, injector. May explain na ako dito. Pero syempre, i-shoutout muna natin yung mga ating naka-meet up doon sa Cebu, okay? So, shoutout kay Sir Jikay Dison, ano? Escanela, okay? So, shoutout kay Bossing. Tapos kay Sir Kevin Dimaso, ano? So, shoutout kay Bossing. So, yun, tuloy na tayo sa ating vlog for today. So, ang vlog natin for today is itong injector. So tutukoyin natin kung bakit natin to binablog, ano? So, itong senaryo ng injector na to, ang problema niya kasi. So, ang vlog natin for today is itong injector, ano? So, yung injector, tuturo ko sa inyo, may problema kasi to. So, palyado siya. So, ito yung kanyang main cause. Ayan. Yung pinakang screen na to ay punong-puno ng napakadumi, ano? Marami siyang nahigop na latak from doon sa fuel tank natin. Tapos, yung hindi halos kinayang salain ng fuel filter. So, sa dumi na rin ng langis, ay ng fuel natin. Then, sa tagal na rin itong motor na to. No? So, 2017 model pa to, injector na to. So, ngayon, ang problema niya itong screen ng injector. So, sa ibang injector wala to. Siguro sinira na ng iba. Pero meron talagang walang cover. So, itong 2017 na to na injector, meron siyang cover. Kaso punong-puno na siya ng dumi. Ayan o. Ayan, ayan. So, sinira ko na yung cover niya. Ayan. So, ito kasi kaya sinira ko na, papalitan na rin natin. Ano? JJ, pasuyo ko ng bagong injector. Ano sa ibabaw ng table. So, ito yung nagdumi sa kanya. Yung pinakang parang katsa na to. Ano? O, andyan sa table sa ibabaw. So, ito na yan. Ayan. So, ito kasi barado na, barado.
Yan, nakabox. Ang sarap mo na. Ang sarap mo.
Sarap mo na, sarap mo na. Sa table. Ayan, ito. Ayan. So, tinanggal na natin yung cover niya. Pero sira na nga to, kaya sinira ko na para makita nyo. Yun. Nagbara yung pinakang screen niya. Yung pinakang, yun na nga, yung cover. So, akin na yung bagong injector. So, ito yung bagong injector natin mga panalo. Ayan, no. So, inalagay ko pa sa plastic, ano. So, ito. In-unbox pa natin. So, buksan natin siya. So, dapat pala kanina ko pa ito binuksan para napakita ko sa inyo kung anong itsura ng bago sa luma.
So yung hindi pa siya madumi. Yan. So makita niyo yan, no? Okay. Yan. So kaya yung screen nito, mapapansin nyo, pinong-pino pa yung butas. So ito kasi sinira ko na yung isa eh. Kaya na punong-puno na ng dumi yan. So pag ganito nakatagal yung motor nyo, 2017 model pa. So kailangan nyo talaga magpalit ng injector, ano? Para na rin dun sa ikakaganda ng performance ng motor nyo. So ang senaryo nito, pag ganito madumi injector or fuel filter, namamatay-matay yung motor natin sa takbo, lalo na pag medyo mabagal tayo, pag traffic, tapos parang nawawala-wala yung batak, tapos biglang bibira. Kumbaga nagkakaroon ng hatak, tapos biglang magkakaroon ng magandang hatak. So ganun yung function kapag may problema yung injector. So sa video ito, sana nakatulong sa inyo kung ano yung dahilan kung minsan bakit nagkakaganon yung motor natin. So check upin nyo lang ito mabuti, yun lang masasabi ko. At pag madumi yung pinakang screen ng injector natin, so kailangan nyo nang palitan, okay? So ito yung bago, nasa part ng kanan at nasa kaliwa naman yung luma. So ito yung ipapalit natin ngayon doon sa motor para gumanda ulit yung kanyang takbo. So yun lang mga panalo, sana nakatulong tayo kahit dito sa ating maiksing video. At yun, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay sa ating YouTube channel. At ingat tayo palagi. Thank you po sa lahat.